Ah, miss, di ba coffee shop to?
Oo.
Ah, may bantay ba?
Ako.
Ikaw yung bantay? Um, may ano kayo? May coffee kayo?
Malamang, coffee shop nga eh.
Ayan. Ah, order ako.
Sige.
Cappuccino.
Sige.
Huwag masyadong matamis ha, kasi ano ako eh. Ah, may diabetic ako. Pero gusto ko matapang ha.
Ano pa?
Yun lang. Ang liit niya, miss ha.
To? Pinakamaliit nga to eh.
Ano yung panghiwa ng tinapay?
Hindi. Panghiwa ko lang sa kuko. Gusto mo try?
Sige, miss. Hindi, kape na lang. Nauuhaw na ako.
Sige. Wait lang ah. Ah. Ayan, kape mo. Ay.
Bilis ah. Miss,
Hmm?
parang totoo yan ah. Totoo ba yan?
Oo naman.
Ha?
Bakit?
Oo, eh. Hindi, harap dito. Nagkakape lang ako eh. Di, bro, ba- teka, teka nga. Bak bakit pa, kanina ko pa napapansin, meron ka nito, meron ka nito. Ano pa to? Coffee shop to ah. Eh, mga- Delikado yan ah. Ang kababae mong tao. May mga dala ka niyan.
Pre, parang naliligaw ka ata.
Oh, eh. Eh, di ba coffee shop to? Ayun, oh, mainit na kape. Cappuccino. Oh. Eh, nagtataka ako, bakit may, may mga ganyan-ganyan na?
Hindi mo,
Eh, itago mo nga yan, alibadbaran ako eh.
pre, alam mo ba kung nasaan ka?
Oh, eh, coffee shop nga.
Oo nga.
Oh.
Coffee shop ito ng mga hitman.
Ano hitman?
Basahin mo.
Eh, ano nga?
Huwag mo sabihin wala kang dala.
Ako pa.
May karga ka ba?
Ay, oo naman. Ito.
Kargado ba yan?
Uy, lagi nakatago.
Talaga?
Ayan.
Parang hindi naman eh.
Hindi. Loaded yan, miss.
Hitman ka ba talaga?
Ay, oo naman. Dami ko ng... Dami na. Mataba nga.
Patingin nga.
Hindi. Sige. Paalam na ako ha. May, may, may yayariin pa ako eh. Ha, tatlo. Ha?